Pasensya na po kayo, medyo makalat dahil naghahanap po ako ng pyesa na gagamitin po dito dahil magkakabit po ako ng dual horn sa aking motor. At kung makikita nyo naman po yung mga kailangan natin, medyo pamilyar na po kayo dyan, lalo-lalo na po dito sa relay, sa ating switch, ignition switch, baterya, at itong ating horn. Pero meron po dyan na isa na hindi pa tayo masyadong pamilyar at yan po ang halo switch. At ito po yun, oh, yung kulay asul po sa picture. Mga hindi pa po pamilyar at hindi pa po alam yung gamit itong halo switch, tara po, samahan niyo po ko at aalamin po natin. Technically, itong halo switch ay ordinary switch lang din po na pwede nyo pong gamitin as selector switch or either naman na on and off switch, depende na lang po sa inyong paggagamitan. Kaya lang po siya nagiging extraordinary dahil sa kanyang visual effect na maganda dahil umiilaw po yung harapan na to at iba't iba po yung kanyang ilaw at iba't iba din po yung design dito sa harapan. Ayan yung kanyang mga tsura mga pare ko yun. So yan po, kaya po popular to na gamitin dahil po sa kanyang beautiful visual effect. Para malaman po natin kung paano po siya gamitin ay alamin po natin yung kanyang wiring connection. At kung ang pagbabasehan naman po natin ay ang color coding ng kanyang wire, medyo magulo po to at hindi po siya tugma-tugma sa connection. Kaya binabasehan ko po dito ay yung mismong connection niya sa loob. At kung makikita nyo, meron po tayo ditong limang pins. one, two, three, four, five. At yung tatlo po dito ang magkakasama. Ito po yun, one, two, three. And then yung dalawa naman po ang magkasama. Dahil yung dalawa sa gilid po na to, ito po yung power supply ng ilaw nitong ating halo switch. Kaya kung i-actual po natin, base po dito, yung red wire daw po yung positive side ng ilaw ng ating halo switch, which is ito po yun. Then sabi din po dyan, yung negative daw po ay itong black. At ito po yon. So wala naman po ako nakikita dito polarity, positive o negative na nakasulat. So yan lang din po yung ating susundin. Balik na po natin to. Itong pula ang isasaksak po natin sa positive side ng ating baterya at itong black ang sa negative side. Kaya iilaw na po itong ating halo switch. Ayan, umilaw na po siya. Kaya ngayon, ito po ang positive, yung pula, ang ilalagay po natin sa ating auxiliary line. At syempre, itong maitim ang sa body ground. Kaya once na inuna po natin yung ating ignition switch, pack automatically ay iilaw po itong ating halo switch. So hiwalay po to, no? Hindi po to kasama sa ating mismong switch.
Ayan o. So okay na po tayo dito sa wiring connection ng ilaw ng ating halo switch, which is itong dalawa po na yon. Ngayon naman po ay pupunta na po tayo sa mismong function ng ating halo switch at pwede nga po natin siya gamitin as selector switch o kaya naman ay on and off switch. At ito po yung kanyang tatlong wiring. At ang sabi po dyan, yung green daw po ang common, ang blue daw po ang normally open, which is wala naman po tayong blue rito na wire. At yellow daw po ang normally close. So kaya sabi ko po sa inyo na hindi po natin binabasihan yung mga wiring dahil hindi po siya tumutugma. At dito po tayo babase sa mismong loob. Ayan o. Base sa actual, yung C, ayan o. Ito po yung common, sa baba ay kulay yellow. At yung normally open na N O ay itong white. At yung N C, normally close, ay itong green. So hindi po tumutugma itong actual sa ini-indicate dito sa ating guide. So ang gagawin po natin, mas maganda talaga is dito po tayo tumingin sa mismong actual. Ano po ba ibig sabihin ng C, N O at N C dito sa ating halo switch? Itong C, ito po yung common at dito po tayo maglalagay ng ating power supply na galing ng baterya o kaya naman ay auxiliary line. At yung kuryente po ay dadaloy dito at dito po yan lalabas sa dalawa na to. Pwede po dito sa N O o normally open o N C or normally close. Pag nakaganto po yung ating switch, yan, hindi po siya nakapindot. Dito po yan lalabas sa normally close. At pag ito naman po ay pinindot natin, ayan, dito naman po lalabas yung kuryente sa ating normally open. At mamamatay po yung connection natin dito sa ating normally close. So actual po natin mga pare ko. So ito po yung ating yellow wire at ito po yung common at ito na rin po yung lalagyan natin ng ating power supply na manggagaling sa ating baterya or either naman sa ating auxiliary line. At lalagyan po natin ito ng insulation para hindi po tayo mag-short. At ang mangyari po is papasok po dito yung kuryente at lalabas po dito sa normally closed na wire, which is green pag nakaganito po yung position ng ating switch. Then pag pinindot ko po yan is mawawalan po ng power supply itong green, which is normally closed, at malilipat naman po sa normally open na wire, which is white. So kung ang gagawin po natin is on and off switch lang, so papatayin na po natin itong isang green na wire, which is normally closed po to, at ito po yung lalagyan natin ng ilaw or busina, itong ating white na wire, which is normally open. So lalagyan din po natin siya ng insulation para hindi po tayo mag-ground. At ito po, patay na po to. So lagyan na po natin sa ating baterya. Ito nyo, mga pare ko. Ang mangyari, ayan o. Yun o. On and off switch ang mangyari sa inyong halo switch.
At ngayon naman po, gagawin po natin selector switch tong ating halo switch dahil maglalagay po tayo ng pinagbabawal na auxiliary tulad po ng malakas na busina at malakas na ilaw. Para sa isang pindutan lang, ayun, iwas huli dahil back to stock po tong ating ilaw at busina. For example po, ito po yung ating pinagbabawal na ilaw which is malakas. Ito po ay kakabit natin sa isa nating linya dahil itong ating isang linya ay nasa stock na po ito na ilaw. Lagyan natin siya ng insulation para safe. Then syempre, wala po tayong ground dito, kundi sa labas po yon. At itatap na lang po natin to sa ating body ground. Then yun. At pwede na po natin itap sa ating power supply. Makikita nyo, nakailaw po yung ating stock na ilaw. At kung gusto po natin na malakas, ay i-on po natin. Yun. So ito po mga pare ko, malakas na po yung ating ilaw at namatay po itong ating mahina. Kaya kung gusto po natin ng mahina is i-on lang po natin yung mahina. Kung gusto po natin ng malakas, yun, yun lang po natin yung malakas. Kaya naging uh, selector switch na po itong ating halo switch. Eh boss, yung ilaw po ng ating halo switch, saan naman po i-connect? Ito, kompletuhin na po natin at gagamit na po tayo ng ignition switch. So from uh, power supply, baterya, papasok po yan ng fuse, papasok po ng ignition switch at lalabas po yan sa ating auxiliary line. Siyempre, bago po pumasok ng ating mga ilaw yan, eh, papadaanin po natin ng switch. So dito sa switch ay itatap na rin po natin itong ating halo switch dahil ito na nga po yung ating auxiliary line at red po ang positive. Lagyan po natin siya ng insulation para hindi po tayo mag-short. Then syempre, ito ang ilalagay na po natin sa ating halo switch dahil ito na po yung ating supply. Yan. Pwede rin po kayong gumamit ng mga relay kung gusto nyo. Syempre, ngayon muna is pandemo lang. Kaya wala muna po tayong relay. Ganto-ganto lang muna po. Insulation. Then syempre, yung ground ng ating halo switch na ilaw ay itatap na lang din po natin sa ating body ground. At isasama lang din po natin dito sa ating negative. Yun. Yun. So, kompleto na mga pare ko eh. Meron na tayong ignition switch. At ito ay ilalagay natin sa ating baterya. So, papasok po yun dito. At syempre, lalabas yan sa ating ground. Yun. Kaya once na ino na po natin itong ating ignition switch, yan o. Ito nyo, iilaw po itong ating halo switch.
Yun, ito nyo. Umilaw na po. At kung i-on po natin itong ating switch ay iilaw po yung isa rito. Yun, oh. So, ito nyo. At syempre, kung gusto niyo po mag, uh, pumili, eh, ito naman po ang pipindutin nyo, yung halo. On off yan eh. So, kung gusto niyo naman ito, selector switch, itong halo switch, at ito naman po ang iilaw. No? Diba? Complete set na po. At ayan po ang gamit ng ating halo switch. At pwede niyo po siyang gamitin as selector switch. Di po ba? Oh. So yun mga pare ko, hanggang dito lang po yung ating video. At hopefully po naunawaan nyo yung connection at kung paano po gamitin itong ating halo switch. So maraming salamat po sa panonood at hintayin nyo lang po yung video po natin. At ito naman po yung ating gagamitin. At gagamit po tayo ng relay para po sa ating horn na malakas. Yan. So paalam sa inyo mga pare ko. Kita kits. Paalam.